Sa karugtong ng ating kwento. Pagdating nila sa Suyin Town, muli silang nakipaglaban sa mga taong humahabol sa kanila ng walang katapusan. Para bang tinukso nila ang isang pugad ng putakte. Sinabi ni Song Rui na ayaw niyang masangkot sa mga ito at mag-aksaya ng oras. Ngunit ngayon, siya mismo ang nagyaya sa mga kasama na sumugod. Napansin ni Jinying na mayroong isang nakalusot sa kanilang laban at naghanda siya ng kanyang kapangyarihan sa kamay upang pigilin ito. Ngunit bigla silang nagulat nang may umatake sa kalaban. Nang maaninag nila ang figure nito, nagtanong ang bida kung sino ito. Nagtaas ng kamay si Captain Tang at sinabihan silang huwag umatake dahil kakampi siya. Nagulat ang tatlo at nagtanong kay Captain Tang kung ano ang ginagawa niya roon. Sagot ni Captain Tang, hindi ito ang lugar para mag-usap sila, kaya sinabihan niya ang tatlo na sumunod sa kanya. Habang naglalakad, ipinaliwanag ni Captain Tang na narito siya sa utos ng Chief of Staff upang hanapin ang kanyang tiyuhin na si Song Jiao at tiyakin din ang kaligtasan ni Song Rui. Narinig niya ang labanan kanina at naisip niyang baka sila iyon kaya hinanap niya. Nagtaka si Song Rui at nagtanong kung mag-isa lang siya. Ipinaliwanag ni Captain Tang na ang mga kasamahan nila ay nasa pansamantalang kampo sa bundok dahil nakakita sila ng bakas ng mga beastman. Ngunit may isang Overlord class Aberration na aktibo sa bundok kaya sinubukan nilang makahanap ng daan upang iwasan ito. Ang layunin ng Chief of Staff ay basta makabalik si Song Rui ngayon, lahat ng aksyon pandisiplina ay maaaring maibsan. Sinabihan niya ang lahat na iwan sa kanila ang mga professional na misyon ng paghahanap. Sinabi ni Song Rui na ito ang sarili niyang tiyuhin. Dahil may bakas sa kanya, kailangan niya itong puntahan. Kung gagamit sila ng puwersa laban sa tiyuhin, pipigilan niya ito sa oras. Sinabi ni Jinying na magkaibigan sila, kaya magkasama rito, matutulungan din niya itong harapin ang Aberration. Napakamot sa ulo si Captain Tang at sinabi na dahil determinado sila, hindi niya sila mapipilit. Sinabi rin niya na nakakita sila ng isang liblib na daan papasok. Pagkatapos nito, umaasa siyang babalik silang lahat kasama siya. Agad niyang kinuha ang kanyang telepono at sinabing aabisuhan muna niya ang kanyang mga kasamahan. Biglang lumapit ang bida kay Captain Tang at nagtanong kung naghahanap ba sila sa bundok. Nakakita raw ba sila ng gusali na parang research lab? Napaisip si Captain Tang sa tanong at sinabing nakakita sila ng isang abandonadong gusali na medyo kahawig ng Research Institute. Nag-usisa siya kung paano nalaman iyon ng bida. Hindi sumagot ang bida, ngunit iniisip niya na kaya pala hindi nila nakita ang research lab na binanggit ni Eshuho sa bayan kanina, nakatago pala ito sa bundok.
Ngayon, kailangan na talaga nilang pumasok. Makalipas ang ilang oras, nakarating na sila sa isang kuweba. Sinabi ni Captain Tang na narito na sila. Sinabi ni Jin Ying na tama nga, walang nagbabantay sa lugar na ito at wala man lang nakaset up na electronic equipment. Ngunit bago pa man sila pumasok, pinigilan muna ng bida si Song Rui at inabot ang isang bagay na nakabalot. Sinabihan niya si Song Rui na bumalik muna sa kotse ni Jin Ying. Wala siyang pagkakataon na ibigay ito kanina at para sa kanya talaga iyon. Bago pa man makareact si Song Rui, sinabi ni Jin Ying na iyon ang grand gift ng bida. Ginamit nito ang Thunder Beast Core at 150,000 Alliance Coins para i-upgrade ang kanyang sandata kanina. Nang marinig iyon, nagpasalamat si Song Rui sa bida. Pabirong nagtanong si Jin Ying kung kailan siya magkakaroon ng kanya, dahil malaki raw ang panganib na tinaya niya para dalhin sila roon. Tugon ng bida, trabaho muna. Bago sila pumasok, binalaan ni Captain Tang ang lahat na manatiling alerto. Pagpasok nila sa kuweba, sinabi niyang magpatuloy lang sila at maaabot nila ang pansamantalang kampo. Habang naglalakad, biglang napatingin si Jin Ying sa kanyang aparato at napagtanto niyang napakagulo ng energy reading dito. Mula sa itaas, may isang malaking ahas na nakamasid sa kanila at nagpakawala ito ng kulay berdeng likido patungo kay Jin Ying. Ngunit bago pa man siya tamaan, agad itong sinalag ni Captain Tang gamit ang kanyang nagyayelong kalasag habang pinuprotektahan si Jin Ying, sinasabi pa niyang hindi niya inaasahan na nakatago pala ito roon. Ngunit biglang nabasag ang kanyang kalasag at tinamaan ng berdeng likido ang kanyang braso. Napasigaw siya sa sakit at sinabing tinamaan siya. Habang nakatanaw sa dambuhalang sawa na isang Overlord class Rattletail Python, iniisip ng bida na ang reaksyon ni Captain Tang ay para bang alam na niya sa simula na aatakihin si Jin Ying. Habang nakaluhod at namimilipit sa sakit si Captain Tang, sinabi niyang napakahusay nitong aberration sa pagkukubli. Nalason siya at baka hindi na makatulong ng husto. Agad kumilos ang bida, tumakbo ng mabilis at sinabing siya na ang bahala. Tumalon siya sa malaking ahas na nakaawang ang bunganga at pangil, ngunit sa mabilis na galaw ay kinalmit niya ang iba't ibang parte ng katawan ng aberration. Lumapag siya sa sahig na may malakas na puwersa. Nang makita iyon, sinabi ni Captain Tang na kaya pala supilan ng bida ang isang Overlord class ng mag-isa. Naalala niya na dati gusto niyang makipag-sparring dito. Kaya sinabi ni Jing Ying na syempre, ito nga ang kanilang ace. Tumindig ang bida na may seryosong tingin sa aberration habang naglalabas ng mapulang enerhiya ang kanyang nagbagong mga kamay. Ngunit bigla siyang nagtaka nang may maramdaman siyang tumalon sa ere na isang figura at agad na umatake sa kanya, nagdulot ng malakas na pagsabog at pagwasak ng sahig.
Lumitaw sa kanilang harapan ang isang Overlord-class Minotaur Blazing Beast, kasunod ang isa pang Overlord-class Steelback Burrowing Lizard mula sa kanilang likuran. Napasigaw si Jinying kung ano ang nangyayari. Napalibutan sila ng tatlong Overlord class na Aberration. Sagot ni Song Rui, hindi rin niya alam. Sinabi ni Captain Tang na dati isa lang ang nakikita niya, ngunit ngayon tatlo. Mula sa itaas, lumitaw ang lalaking kalaban nila kanina at sinabihan silang nangahas silang pumasok dito. Noong nakaraan naging pabaya siya, ngunit ngayon tingnan daw nila kung gaano kahirap ito. Seryoso lang nakatitig ang bida sa kalaban habang iniisip niyang kaya rin itong kontrolin ang mga Aberration. Kumpara sa mga nasa Chishi City, mas mataas pa ang pagsunod ng mga ito. Napaisip siya kung paano nito nagawa iyon. Humingi ng tawad si Captain Tang sa lahat sa pagdala niya sa kanila sa panganib. Sinabi rin niyang pansamantala niyang pipigilan ang ahas at ang iba iiwan na sa kanila. Nag-alala si Jinying kung kaya ba niya iyon, ngunit sagot ni Captain Tang, nangako siyang ibabalik silang ligtas. Tinawag ng bida si Song Rui at sinabing kung gusto nilang maghanap ng tao ng payapa, kailangan muna nilang alisin ang mga hadlang na ito. Iminungkahi niyang maghiwalay sila at harapin ang mga Aberration. Sinabi ni Song Rui na siya na ang bahala sa gorilla. Ito ang perfektong pagkakataon para subukan ang kanyang bagong sandata. Habang nakatayo, biglang umatake ang malaking ahas kay Captain Tang, ngunit agad niyang ginamit ang Glacial Epoch at pinalibutan niya ng matatalim na yelo ang halimaw. Samantala, mula sa harap ng kalaban ay sinasabi nitong titignan daw nila kung paano babasagin ang depensang iyon. At ang dalagang gumamit ng hangin sa gilid ay walang silbi. Ang apat laban sa isa ngayon, sigaw ng kalaban, maghintay kayo at umiyak. Nagtanong ang bida tungkol sa sinasabi nitong apat laban sa isa, at pinayuhan niya ang kalaban na bawiin ang sinabi. Agad na humarap si Song Rui sa isang Overlord class Aberration na tinatawag niyang gorilla. Sinabi ng bida na sa estado ng galit ni Song Rui, kahit siya ay hindi niya ito kayang hamanin. Habang naghahanda na si Song Rui sa kanyang pakikipaglaban, dumaloy sa kanyang sandata at katawan ang matinding kulay asul na kidlat. Dito na po nagtatapos ang ating kabanata, abangan ang mga susunod pa nating upload. Huwag din kakalimutang mag-like, share, subscribe at i-click ang notification bell, para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga video.